What's up guys? Hello everyone. Hello to all D D S and Pro Duterte all over the world. Sa lahat ng mga kapwa O F W na sa iba't ibang panig ng mundo, yan sa Canada, o Europe, uh, dyan sa U S, sa Middle East, Kuwait. So all my friend watching in Kuwait, in Australia, U K, yan sa Malaysia, Singapore, Hong Kong, sa lahat, sa Japan, sa lahat ng mga viewers na nakakapanood, sa lahat ng mga taga-suporta ng ating presidente, mayroong mainit na balita nga na kung napanood nyo na yung tungkol sa video ni, ni O V P, si Leni, si <laughs> ang dakilang <laughs> to. Anyway, nakaka nakaka-high blood, nakaka habang pinapanood ko yung video, marahil marami sa atin talaga yung talagang buwisit na buwisit yan sa ginawang video ni ano ni Vice President uh, Leni Robredo. Yung video na yan, ginawa niya at ipapadala yan doon, ipapapanood yan doon sa U N, sa Austria ata yan. So, habang pinapanood mo yung video, nakaka-buwisit, nakakainit ng ulo, nakaka-high blood, as in, kung pwede lang na hindi na mapanood at mawala sa isang ganun mong buwisit na talaga. Hindi talaga maganda ang sinasabi niya tungkol sa video dahil sinisiraan niya mga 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 ka-D D S, sinisiraan niya mga mga kapwa natin mga O F W, sinisiraan niya ang ating presidente, sinisiraan niya ang ating bansa, ang Pilipinas, sinisira niya ang imahe. Imaginein mo ang isang vice presidente na magsasalita ng ganon tungkol sa kung anong nangyayari sa Pilipinas. Anong nangyayari sa Pilipinas? Sila lang talaga ang gumagawa ng paninira na talagang hindi katanggap-tanggap sa ating mga Pilipino. At tapos sasabihin niya pa na dapat tayong mga Pilipino maging aware kung anong nangyayari. Hoy, putang ina talaga, hindi ka talaga maano, hindi mo talaga matiis na hindi ka makapagmura. Putang ina, yung lumalabas talaga sa bibig talagang hindi maganda, paninira talaga sa ating presidente at sa gobyerno. Imagine niyo, saan mo naman nakuha, ha, ba, ba, Madam uh, Leni, na sinasabi mo na yung parang, parang pinapalabas mo sa international community, sa United Nations, na ang Pilipinas is ta- talagang hindi maganda ang nangyayari. Imagine mo, pag ang la, sasabihin mo more than seven thousand is uh, na namatay in summary execution. Parang pinapalabas nyo na ang lahat ng mamatay, na mamatay sa Pilipinas is extrajudicial killing. Kayo talaga ang nag, nag, nagpapangalan at nag, nagpo-post dyan sa E J K, E J K na yan, na halos sinasabi nyo yung lahat ng mamatay is biktima ng E J K. Napakahirap sa inyo kasi puro lang kayo paninira, sinisira nyo talaga ang pangalan ng ating presidente at ng gobyerno. Uh, huy, nakakalimutan mo, putang ina nyo na mga taga Yellowtards at L T na walang ginawa kundi sirain ang Pilipinas. Anong, anong sinasabi nyo na E J K, E J K? Ang Pilipinas ang, ang, ay contaminated ng masasamang tao, mga kriminal, mga pros, mga addicts, mga drug pusher, drug user, mga drug protector, dyan mismo sa gobyerno, mga putang ina nyo. Kaya ang Pilipinas ngayon, nililinis ng ating presidente, ng Pangulong Duterte. Siya ang naglilinis ng Pilipinas, kasama na kayo mga putang ina nyo dyan sa gobyerno na nagpoprotekta sa mga pro- drug lords at mga criminals. Tapos kayo mismo, dahil kayo ang halos hindi nyo tinatantanan ng presidente na nililink yung pangalan nyo dyan sa E J K, summary execution, pinapalabas nyo na masama ang nangyayari sa Pilipinas. Siya nagsabi sa inyo na ganyan. Ang mga Pilipino, karamihan, masaya, tuwang-tuwa dahil sa ginagawang paglilinis ng gobyerno na ang ating bansa kailangan mawala lahat ng mga pusher, lahat ng mga addicts, lahat ng mga drug lords, mga illegal drugs at mga protector dyan sa gobyerno, kasama na yung mga tiwaling pulis, mga tiwaling opisyal, mga politisyan na mga tarantado na walang ginawa kundi pansariling interes. Tapos itong ating presidente na siyang naglilinis sa ating bansa, siya yung hindi nyo tinatantanan at ngayon talagang nakakainit kayo ng ulo. Kayo mismo, kala nyo ang magsalita kayo, ang linis-linis nyo, parang napakadesente nyo. Uy, ang binabasa mo, scripted lang. Binabasa mo yung sinasabi mo sa international community. Ano pang sinasabi mo dyan? Ang mga nakakainit ang ulo dyan, yung sasabihin mo pa na ano, parang ang mga Pilipino has no right to demand, no? Kung may mga search warrant, there's no, they have, they don't have the right to demand for search warrant. At yung sinasabi mo pa na na hopeless and helpless, excuse me, madam, napakaraan mo talaga magsalitang hopeless, helpless. Anong palagay mo sa Pilipino ngayon? Wala, parang ang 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 ang, ang kalagayan ng mga Pili, ang Pilipinas, ang mga Pilipino, wala nang magawa, wala nang magawa ang mga Pilipino sa pinagagawa ng gobyerno.
For your information, masaya ang mga Pilipino kung anong nangyayari ngayon sa ating bansa dahil nakikita namin na talagang nililinis, nagtatrabaho ang gobyerno para dyan sirain ang mga aparatos ng lahat ng katiwalian, kasama na dyan ang drugs, ang mga criminals at ang korupsyon sa gobyerno. Yan, yan talaga ang mga aparatos, mga, mga, mga bagay na yan ang sumisira sa bansa at kaya hindi makausad. Kasama na kayo dyan ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno na nililinis ng gobyerno ng aming presidente. Kaya nga yan ngayon, galit na galit kayo sa presidente dahil nga yan sa mga nasasagasaan sa ng, ng paglilinis ng ating presidente na siya ang presidenteng magbabago ng bansa. Kaya kaming mga Pilipino, hindi kayo, hindi kayo mga Pilipino, kayo mga talagang mga laging kumukontra sa gobyerno, kayo ang totoong kalaban ng gobyerno, kalaban ng mga Pilipino. Huwag nyo kaming gamiting mga Pilipino na mga sambayanan, sinasabi nyo na wala na kaming magawa, mga helpless, hopeless, hoy, iilan lang kayo na kumukontra, yun ang mga kasama nyo dyan. Milyon, halos ninety percent ng mga Pilipino sumusuporta sa aming presidente. Kaya ikaw, wala ka nang magawa dahil lahat ng Pilipino karamihan galit sa'yo. Ikaw, Vice President Leni, galit sa'yo, yan ang dapat mong isiksik yan sa utak mo. Wala kang sumbungan ng mga Pilipino dahil kaya ngayon ang ginagawa mo, gumawa ka na lang ng video, sumbong ka sa mga banyaga, sa ibang bansa, sa United Nations, sa kung <laughs> humingi ka ng tulong, visit ka dahil kahit humingi ka ng tulong sa mga Pilipino, walang susuporta sa iyo. Kasama na kayo dyan ng mga L P, mga yellowtards na walang ginawa kundi magnakaw, kundi ma-, pa-, sari, magpatakbuhin ang gobyerno sa inyong pansariling interes lamang. Ngayon, hindi na uubra yan sa mga Pilipino dahil alam na namin, hindi na uubra sa amin yung matatamis nyong mga salita, yung mga padisente-disente. Ang kailangan namin ngayon, kamay na bakal, na wawasakin lahat ng kasamaan dyan sa Pilipinas. Hindi yung kayong kala nyo kung makapagsalita kayo, wala kayong, hindi kayo makababasag pinggan. Scripted, sinulat lang, minimum, ano, sinusulat doon, binabasa mo kung ano mga pinagsasabi mo dyan. Tapos parang pinapalabas mo at ikaw ang magandang imahe, ikaw ang magaling, na dapat ikaw ang mag, ang, ang mag-mandate. Ano, kapalitan mo yung may presidente, na ikaw ang uupo dyan, na wala kang alam, wala kang ginawa para gobyerno, kundi sirain. Oh, anong gagawin mo ngayon? Anong purpose niyo dyan? Ba't kayo gumaganyan? Ah, gumagawa ng video, papadala sa U N para imbestigahan? Kahit anong gawin nyo, ang buong sambayan ng Pilipino nakaprotekta sa gobyerno at poprotektahan namin ang aming presidente kahit anong mangyari. Huwag niyong hintayin na maglabas na muli ang mga Pilipino pang ipakita ang suporta sa aming presidente. Tandaan nyo yan. Ang buong sambayan ng Pilipino ang makakalaban nyo. Hindi kami titigil na at papayag na kayo ang magmandato sa mga Pilipino.
Wala kaming tiwala sa inyo, mga ikaw Vice Presidente, wala kaming tiwala ang buong sa, halos karamihan, majority ng mga Pilipino, walang tiwala sa inyo. Alam namin kung anong pakay nyo, na kayo talagang gusto nyong maibalik ang mga elite at oligarchs dyan sa gobyerno na hindi na namin papayagan dahil sawang-sawa na ang mga Pilipino sa inyo. Ang mga matatamis nyong labi na magsalita, akala mo kayo mga banal, mga desente, wala kayong ginagawa sa gobyerno. Walang magagawa yan, yung pagiging desente nyo, ang pagiging malambot nyo, pagiging pusong mamon nyo, na, na para, para mawala yung droga, para mawala yung mga kriminal, mga illegal drugs, mga protector dyan sa gobyerno. Wala, wala kayong magagawa. Kaya matagal na yan sa inyo eh. Matagal ka na rin sa panunungkulan. Anong ginawa nyo? Wala naman. Tapos ngayon kung magsalita ka lang kung sino, credit grabber ka para ikaw ang ano, para sabihin magaling ka at ikaw uupo dyan, para ano ka, walang sasama sa'yo, walang maniniwala sa inyo. Kahit anong gawin nyo, sabihin mo sa United Nations, sa mga dyan sa mga human rights, human rights na yan, na walang ginawa kundi protektahan ang lahat ng mga criminals, mga drug lords, putang ina nyo. Wala kayong ginawa kundi, kundi laging mag-pretend na kayo ay isang banal, kayo ay mga disente, kayo ang dapat ang, ang mga programa nyo, yun ang maganda. Samantalang matagal na kayo dyan, wala namang nangyayari. Ang pagiging disente nyo, pagiging mga statesman, states, statesman nyo. Ang kailangan namin ngayon ang isang presidenteng kagaya ni Tatay Digong na isang, uh, isang ano, isang uh, marunong gumamit ng salita, marunong gumamit ng mga estratehiya para labanan ang lahat ng mga putang inang kasamaan dyan sa Pilipinas. Anong magagawa niyan? Lalambot-lambot kayo na ano, kailangan ang kriminal kailangan ngipin sa ngipin. Ha? Pag ang uh, hindi pwedeng ikaw ang ano, ikaw ang matatakot sa mga kriminal, sa mga drug lords na yan, sa mga protector na yan. Kailangan ngayon walang sasantuhin. Kailangan gagana ang hustisya, gagana yung kamay na bakal na para sa disiplinahin ng mga Pilipino. Ano pa yung mga sinasabi mo dyan sa mga video mo na sinasabi mo na ano, na sumusuporta ka, kunwari sabihin mo, kaya sumusuporta ka sa, sa rehabilitation. Eh, si Tatay Digong ngayon ang may ano, na gumawa ng paraan para ma-rehab yung mga thousand, ten thousands of mga biktima ng mga ano, drug addicts. Ikaw talaga napaka ano mo, grabber ka ng mga ano. Sumusuporta ka, wala ka namang ginagawa eh. Isa ka pang naging cabinet member ka, yung proyekto na binigay sa'yo, hindi mo nga natapos kung hindi pa pinagawa ni Tatay Digong, yung housing na mga biktima ng Yolanda. Visit kayo, wala kang ginawa kundi magdadaldal, magposing sa mga social media, magpab, ano lang, pa Daldal, tapos puro paninira pa yung mga sasabihin nyo, mga putang ina nyo. Nakakainit ng ulo, nakaka-high blood, visit kayo. Wala kang ginawa sa Pilipinas kundi sirain nyo yung Pilipinas at ng mga leader. Kung sino pa yung mga magaganda at magagaling at ang marunong na may malasakit sa taong bayan at sa bayan, yun pa ang pilit nyong sinisira. Mga visit kayo. Matagal na kayo dyan, wala kayong ginagawang aksyon kung anong mga nangyayari sa Pilipinas. Ngayon, ngayon, kaming mga Pilipino, sawang-sawa na kami sa inyo. Hindi nyo na kami mauudot, hindi nyo na kami ma... Sasabihin nyo pa, dapat maging aware kami. Oo, aware kami. Binabantayan namin ngayon ang mga galaw nyo, kung anong pwede nyong gawin sa gobyerno, yung mga pagpapatalsik nyo at pagdi-destabilize sa, sa aming presidente. Yan ang binabantayan namin, hindi yung presidente. Kayo talaga ang kalaban ng mga Pilipino. Yung may mga pansariling interest lang kayo para sa inyong uh, uh, sariling bulsa. Mga visit kayo, walang kayong ginawa kundi magnakaw sa gobyerno. Tapos sasabihin mo pa, there is a solution daw na sabihin mo, dahil i-design a proper health and education, psychosocial intervention to prevent further drug use. Visit ka na, na maging productive yung mga mga addicts, na maging uh, productive as a member of society. Wala nga kayong ginawa dyan. Matagal nang talamak ang droga sa bansa. Anong ginawa nyo? Wala. Pinabayaan nyo yan. Ngayon malakas ang kampanya laban sa droga. Tapos, siyempre, hindi maiwasan na may, minsan mayroong mga mamatay. Dahil nga yan, minsan, ang mga drug addict nga, mga, mga, mga visit na yung mga kriminal, hindi lalaban yan sa mga otoridad. Anong gusto nyong gawin? Yung bari, mamatay yung mga otoridad? At yung sinasabi nyo ng mga E J K, E J K, summary execution, huy, for your information, alam ng mga Pilipino na ang mga drug lords, ang mga mga drug syndicate, sila, sila mismo pinapatay nila, pati yung mga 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 drug uh, protector diyan, mga men in uniform, kasama na yung mga pulis na tiwali. Kaya yan, nililinis nga ng ating presidente, kasama na yung mga tiwaling pulis na minamatyagan sila at marami na nga natanggal dahil nga ang paglilinis hindi lang sa mga private citizen, kundi mismong sa loob ng gobyerno, maraming sangkot. Kasama yan sa nililinis ng ating presidente. Kaya huwag kang masyadong ano, epal, masyado kang ano, kung makapagsalita, ang panisirain mo yung ano, pangal, yung presidente at ang gobyerno, sobra-sobra. Hindi mo ba alam na yung ginawang video, maraming nakakainit ng ulo sa mga, mga Pilipino, galit na galit sa mga pinagsasabi mo. Ha? Tapos, i-encourage mo pa yung mga Pilipino na ganito, ganyan. Uy, hindi mo kami mai-encourage. Kahit anong gawin nyo, hindi kami maniniwala sa inyo dahil alam namin kung anong pakay nyo. Mga visit kayo.
Sabi mo pa, do not allow to lies to destroy the truth. Hoy, kayo ang sumisira ng katotohanan kung anong nangyayari sa Pilipinas. Kayo ang mga sinungaling. You're telling the international community a lies. It's not true. Bwisit kayo. Wala na kasi kayong masumbungan. The Filipino will not believe in you, Vice President Leni and other yellowtards and L P. We know your uh, intention is to destroy the, discredit the president and destroy the image of the Philippines. No? There's no such thing as A J K, as summary execution, that is, there's no such thing that Filipinos are hopeless and helpless. Kind of mind you have, naging lawyer ka pa, tapos ganyan ang mga pagsasabihin mo. Alam nyo, habang pinapanood yung video na yan ni, ni Vice President Leni, sa gusto ko na lang na marinig yung sinabi niyang kabuuan, pinakinggan ko na lang, pero habang pinapanood mo, talagang kumukulo yung dugo. Ay, hindi ko alam kung bakit ganyan yung pakiramdam habang pinapanood mo siya. Dahil nga, ang sinisiraan niya, hindi lang yung ating presidente, kundi pati imahe ng mga Pilipino at ng bansa, na parang pinapalabas niya na ang bansang Pilipinas ngayon ay parang nasa critical condition, na yung mga Pilipino is hopeless, helpless, walang magawa dyan sa, sa, sa kampanya ng gobyerno ang, laban sa droga. So, nakakainit ng ulo. Yung mga kababayan, ma, uh, sa lahat ng mga ka-D D S at sa lahat ng mga pro-Duterte, bantayan po nating maigi ang galaw ng itong vice-presidente natin at ang ibang mga L P at sa lahat ng mga yellowtards, dahil sila talaga hindi nila tinatantanan ng presidente natin. At meron pa nga, di ba, sinampahan na nga nila ng impeachment case ngayon ang ating presidente. So abangan natin yan na hindi sila magtatagumpay sa kanilang mga plano dahil talagang pilit nilang ibabagsak ang ating at dinidestabilize ang ating ng ating gobyerno. So huwag po tayong basta-basta maniniwala. Lagi tayong mag-aabang. Abangan po natin ang ating mga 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 uh, mga kapwa ka-D D S, sa mga vloggers, sa lahat ng mga updates po kung ano mga pwedeng mangyari sa mga hinaharap. Abangan natin na pwede baka sa isang araw mag-invite na magkaroon tayo ng sama-samang muli ng mga ka-D D S at mga pro-Duterte at sa mga uh, Republic Defenders, mga Duterte Youths na nag-aabang na in the future maybe there will be a, a rally na gaganapin para suporta sa ating presidente at sa ating gobyerno. Yun, lagi po nating abangan yun para magkaisa tayong muli at ipakita natin dito sa mga destabilizer na to, sa mga yellowtards at L P, na tayong sambayanang Pilipino, majority ay nagkakaisa at sumusuporta sa ating gobyerno. So lagi po tayong mag-aabang sa mga updates. Magkita-kita tayong muli sa mga susunod na video. For your uh, comments and suggestion, please write it down below. And please don't forget to subscribe to my channel for more videos and update in the future. Thank you and bye-bye.